Yo, what's up mga kalingap? Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat ngayon. At yung oras na ito ay mayroon pa tayong bisita na ang bisita po natin ay si Ate Irene. At yun po ay tinawagan natin kahapon at ibigay, para ibigay po sa kanya yung binigay ni Kuya Bal na pera na hindi natin alam kung pambili ng gamot or pang bili po nilang ng gastos, panggastos sa kanilang bahay. At yun po, at uh, siyempre, bagong lahat ay siyempre kausapin muna natin si Ate Irene kung kumusta na ba ang kanyang asawa, si Kuya Rafael. Ano po? At sa at sa pagkakataon na ito ay siyempre mayroong pinaabot si Kuya Bal na panggastos sa kanila. Kaya kailangan din natin alamin kung ano ang sitwasyon sa mag-asawang ito. Malaman din natin ano, ano po mga kalingap, mga kapatid, ang sitwasyon ni Kuya Rafael, kung mayroon pa bang pagbabago, ano ba ang pagbabago ni Kuya Rafael magmula nung na mayroon siyang ano, mayroon siyang uh, iniinom na gamot. Kasi nga po yung binigay na gamot ay na, sa loob po ata ng isang buwan ang binigay ni Kuya Bal. Kaya malaman din po natin ngayon kung ano ba ba ang sitwasyon sa paglalakad, na mayroon bang pagbabago o ano pa man sa kanyang uh, sitwasyon. At, mala at malaman lang din natin iyon ay kay Ate Irene. Ano po? At nandito nga po si Ate Irene dito po sa landing pad ngayon ay ang ang nilapit ni ano ni Ate Irene ay parang sa ano ata, sa gamot na kulang. Malaman din natin ano po mga kalingap, o ano pa yung mga kulang sa mga gamot. Kasi meron mang binigay si Kuya Bal na dalawang libo para po kay uh, Kuya Rafael at kay Ate Irene. Si, sila nang bahala doon kung ano yung kanilang ano, kung ano yung kanilang uh, gagawin doon sa binigay ni Kuya. Basta ang importante doon ay inabot natin sa kanila yung pera na kailangan po nilang panggastos. Ang sabi ko kahapon, uh, salip na pupunta ka ay pupunta kami diyan sa inyo, uh, ikaw na lang pupunta dito sa landing pad kasi uh, papunta ka rin naman sa trabaho mo at malapit lang naman dito ang trabaho niya uh, sa ano to, sa hotel.
Sa hotel na ano na pinapasukan niya dito po sa Barangay Pandan, banda. Oo. Dito po siya nagtatrabaho si Irene. Si Ate Irene po, na yung asawa ni Kuya Rafael. Kaya maraming salamat po kay Kuya Bal sa ibinigay mo na two thousand para kay uh, Ate Irene. Ano po? Maraming salamat po talaga. At sa makapanood nito, ang video natin na ito ay maraming salamat po sa mga umuunawa kay Ate Irene at kay Kuya Rafael. Maraming salamat po kay Ate Dol Dumundon, kay Ate I D P B, Ate Christy. Maraming salamat po sa lahat sa mga nakapanood nito. Kay Ninang Jen Estudiban, maraming salamat po sa lahat-lahat. Ate Sabi Gulipardo, kay Ate Joy Mate, kay Ninang Vicky Sakawa Mix Vlog, kay uh, uh, Ate Matit Gabarda Vlogs, kay Juicy Vlog, and Maria Cosinera Vlog. Maria Cosinera. Maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang pagsuporta kay Kalingap Jose. At mamaya, pupunta natin si Ate Irene. Tara po mga Kalingap, samahan niyo kami ni Juicy Vlog. Kumusta na Ate Irene?
Opo.
Kumusta ni si, ano, si Kuya Rafael?
Ganun pa rin.
Ha?
Dati man.
Ganun pa rin. Ano, ay, walang ibig sabihin, walang pagbabago. Doon kay ano, kay Kuya, Kuya Rafael.
Ganun pa rin.
Ano ba yung ano, ano ba yung mga gamot na iniinom ni Kuya Rafael?
So, telmisartan.
Tapos
Tapos sa panghilo po niya. Tapos sa cholesterol. Tapos sa panggabi po, bali duwa sa umaga. Bali ano po, katunga din, apat.
bali ano na sila, ay, bali ano na siya, bali ilang linggo na na umiinom ng gamot?
Simula po. Two weeks. Po? Two weeks po.
Two weeks na.
So, maintenance niya po kanto.
Maintenance niya yung ano, yung ini, iniinom niya. Di, ibig sabihin, ubos na ba or ano? Ubos na ba o
Meron pa po, meron pa.
mayroon pa? Mga ilang ano pa, ilang weeks pa na bago maubos ang gamot na ano, na inumin ni Kuya, Kuya Rafael?
Siguro mga ano pa po kato, mga two weeks pa po.
Two weeks. O di ibig sabihin, pang isang buwan pala yung binili na gamot noon ninyo ni Jose.
Opo, mga isang buwan. Isang buwan po.
Hmm.
Magmula noon siguro pag ano no, pag na pag natapos yung isang buwan na inom ng gamot, siyempre naka two weeks na siya. Wala pa bang ano, wala bang nagbabago sa kanya?
Ngayon po, nandun siya sa labas, naglalakad-lakad dun sa may bangko.
Ah, yun ang ano, yun ang ibig ko sabihin. Mayroong pagbabago pala sa
Opo. Nagbibilad siya, naglikod, nagilid po.
Hmm. Ibig sabihin siya lang ano, siya lang ang gumagawa, gumagalaw at naglalakad.
Naglakad. Opo. Opo.
Walang ano, wala bang
Yung bangko lang po na green, na doon lang siya, ginagawa niya tungkol.
ah, pinakatungkod niya. Saan doon? Sa labas mismo or sa ano?
Sa, sa, sa labas po, dito sa may kusinang sina, sa may lutuan.
Sa may, doon sa may, ah, doon sa may kusina. Oo.
Sa may, yung sigaan.
Hmm.
Sa may balkonahin nila.
Oo.
Ganun po.
Pero dati, nagagawa niya ba ng ano? Na nagagawa niya ba yung ginagawa niya na gayon or hindi?
Di mo, di mo. Nakahiga lang po siya dun sa,
Oo, nakahiga. Di ibig sabihin, may pagbabago. No po, mayroong pagbabago.
ano,
Sana magtuloy-tuloy ano?
sa ano.
Oo.
Di tsaka ano, pinangako din kasi ni Kuya na ano, pinangako din kasi ni Kuya na patutunayan niya sa mga kalingap na talagang ano, ianuhin niya yung sarili niya na ano yan, um, kaya niya.
Opo.
Yun yung pinang, yun yung sinabi niya sa akin nung time na yun.
Tutulungan niya din sarili niya.
Yung alin sa...
Nung nagpunta kami ng ano, nagpunta, di ba pina-check upan siya?
Oo.
Ayun. Kung sabi nga niya sa akin, ano, ito na din yung simula na talagang gusto ko din na patunayan din sa, sa tumutulong sa akin na ano yan, na kaya ko. Yun ang sinabi niya. Kahit ba sabihin natin na may hemorrhage yung ano niya, yung ulo niya, yung utak niya, yun, hindi, ano, kumbaga, anuhin niya yung sarili niya na talagang papatunayan niya na kaya niya magsimula ulit.
Opo. Kasi sabi niya nga sa akin, ano daw po, gusto pa niyang magtrabaho.
Gusto niya pang trabaho, no? Talaga desidido, desidido siya, no?
Opo.
Si Kuya Rafi.
Talaga, ay,
Ay, ano?
Kasi yun yung ano, parang wala siya kasi ng
Kuya Rafael.
opo.
pag-asa nung una.
Nung
Wala siya ng
Mm-hmm.
una, minsan naiyak pag ano, pag pinipilit niya naman po talaga recover pero siyempre, hindi naman po ganun kadali.
pag-asa. Oo, hindi naman talaga ganun kadali. Kasi nagkaroon nga siya ng, ano, nagkaroon kasi siya ng hemorrhage.
Memory.
Yun yung ano yun, yun yung pinaka, ano sa kalagayan niya. Kasi kahit na sa, kahit naisip, ni ano natin sa doktor, kapag nagkaroon kasi ng hemorrhage yung isang tao,
Harap ka dito.
So,
Pag nagkaroon kasi ng hemorrhage ang isang tao, kasi yun yung ano eh, yung utak natin, yung makina ng ano natin, ng katawan.
Gumagana.
Oo. Yun yung ano natin. Kasi pag wala, kung sa sasakyan, di ba, hindi hindi tayo makakapunta sa paroroonan natin kung wala yung makina or kung wala yung magsasagwan. Yun yung ano, yun yung ano ng ulo natin.
Opo.
So merong ano, merong binigay si Kuya Bal na ano na mga pambili daw ata ng ano, ng gamot.
Meron po.
Mm, merong binigay si Kuya Bal kasi ang sabi ni Kuya Bal kahapon ay nung isang araw, ang sabi niya ay ibigay muna ito kay ano, kay Irene kasi hindi pa naman kami na natapos na ano, pag sa pagbalik na lang siguro na manon din natin yung ano sa C T scan kay Kuya Rafael.
Opo.
Oo. Eh, sabi niya eh sa susunod lang na pagbalik namin at baka maano natin si Kuya Rafael, ah, maipa ano ba yung tawag doon na ma- mapa-check up.
Check up.
O mapa-check up ng uh, C T scan, tinatawag C T scan. Kaya kunan ko muna yung ano, yung binigay ni ano, Kuya Bal.
Tapos yung bigla po may sukli kayo ng ano, binigay sa kanya. Nung pagpunta ko na po ng pin, pag binili ko po na, nagpili po ako ng pang bubong yung isa ano, ibinili ko pong ano, ito baga sa butas-butas na ng mga ano, para po may makita siya. So parang may mapuntahan po. So kinuha po ni Kuya Bal.
Ah, anong ginawa mo doon sa binigay ni Kuya Bal?
May binili siya doon sa ba may bin,
Ano?
Opo.
yung yung sukle na binigay ni Kuya Bal, binili niya ng ano doon sa bahay nila.
Bubong po, binili ko po.
Kasi para yung
Ano yung binili niya?
So parang rubber po kadto, para po maalis, mapalitan na po. So butas-butas na po bubong. Kasi yun po sa
Hmm. Oo, din, yung nasa labas, ano? Yung nasa labas?
Opo. Opo, para po, sabi ko, para makitaan man po yung binigay ni Kuya Bal.
Oo.
Tapos nagpagawa po ako ng patungan ng gas stove na binigay.
Ah, patungan ng gas, ano?
akala ko nga, kasi sabi ko nga sa kanya, o di, di ba, minsan ano, minsan yung trabaho nyo ay hindi naman araw-araw. Kapag nandyan lang yung Koreano. So sabi ko nga, o di pang budget-budget na na lang yung natira. Eh, yung binili niya pala, yung pang ano dun sa bahay nila, yung ginawang ano ng bubong.
Mm po.
Ibig sabihin pala, ano, sa trabaho mo, hindi pala araw-araw may trabaho kayo.
Hindi.
Di, ano lang po ngayon, medyo, ano lang po.
Kapag mayroon lang...
Di, bakasyon lang po kami ngayon.
Oh.
Pero no work, no pay.
Oh.
Bakasyon lang.
No work, no pay sila.
Hmm. Di ganun ano. Di kung walang trabaho, wala ding bayad.
Mm.
Oh, dahil sa ganon, eh, meron naman pinibigay si Kuya Bal. Ito, dalawang libo. Hmm, Ate Irene.
Yes, pag man po. Thank you po.
Hmm. Hmm. Anong masabi mo kay Kuya Bal?
Kuya Bal, maraming salamat po. Hindi, hindi ko po sasayangin yung tulong na binibigay mo po sa akin.
Nakakano talaga, no? Si Kuya Bal. Talagang
Sa, uh, ang dami niya pong natutulungan.
marami talaga kung sa marami. Hmm, kaya lang, kung minsan, siyempre, yung mga tinutulungan din ay dapat maintindihan din na ang sitwasyon ni Kuya Bal.
Opo.
Mm. Pero ikaw naman siguro ay naintindihan naman siguro ninyo yung sitwasyon ni Kuya Bal na kahit saan nakarating si Kuya Bal at doon ang kanyang tulong talaga ay abot ang tulong sa mga kagaya ninyo.
Opo. Opo.
Mm-hmm. Kaya yun.
Yung basta po, kung ano po yung tulong na binibigay niya po, papahalagahan po namin. Ano tulong po. Nagpapasalamat po kami.
Mm.
Pasalamat po ako kasi kala ko po nung una eh, sa ano lang makikita ko. Napapanood ko lang. Tapos ngayon eh, ayan na po.
Mm. Mismo na, oh, ikaw mismo nakapagsaksi sa mga ginagawang pagtulong ni Kuya Bal, di ba?
Totoo po. Mismo, personal na po. Opo. Opo.
Mm. Marami pang ano dyan.
Nung, dati po, nasa Batangas kami. Tapos na, palagi pa ako nanonood ng mga ano niya.
Mm. Ah, napapanood ninyo sa Batangas.
Sa Batangas po, hindi pa po stroke yung asawa ko. Nanonood na po talaga kami.
Oh.
Kaya lang po ngayon, di, minsan po, di man po kaya ako nagpaparaload. Tapos siyempre po, imbes na ipaload ko, naga, bili ko na lang ng <laughs> oh, importante kailangan sa bahay.
Eh, bigas ano. Mm. So paano Ate Irene? Pang ano na naman yung binigay ni Kuya Bal? Pang ano na naman yan? Pang sa bahay or gamot? Sa bagay na ano, mayroon pa naman ano, pang two weeks na, na
Meron pa naman si ano kuya.
Opo, may gamot pa po naman siyang two weeks.
oh.
Bale, itatabi ko na lang po ito para po ano, pag
Mm. Mm.
Just in case na ano.
naubos po.
Oh, baka sakaling ano, panghalimbawa ay kukulangin yung gamot, yun ang pang pansamantala na ibili muna.
Opo. Pansamantala, ibibili ko na lang po.
Mm.
Pero yung ano, yun nga yung ano yan ni kuya, no? Um, ano mga yung ate, baka may may mag-sponsor po na ano yan. Kasi ang ano ng ibang ano yan na yung ibang nagko-comment kasi sa amin ay kung halimbawa na mabigyan ng ano yan, ng wheelchair o ano, anong gusto ni kuya? Wheelchair ba o tungkod?
Hindi naman pwede ang wheelchair eh, kasi nakita naman na, natin doon, bot bato-bato. At, at isa pa, hindi naman pwede doon sa ano, sa bahay nila.
Pero nung ano, nung una talagang tinanong ko si kuya kung gusto niya ng wheelchair.
No.
Si kuya mismo nagsabi na ayaw niya ng wheelchair. Gusto niya yung tungkod na lang.
Tungkod na lang po.
Kasi po, nahirapan po siyang tumayo.
Hmm. Yung tungkod ano?
Pag may tungkod po kasi, doon po siya nakapit. Kahit maglakad siya, makakalakad siya.
Pwede rin naman yung ano, yung ano ba yung parang ano niya?
Anong tungkod? Mayroon kasing ano, dalawang klase kasi ang tungkod.
May, oo, may ano kasi,
Yung tungkod na ano na, ano ba ang tawag doon?
yung single.
O yung single at saka mayroong ano.
May, ano, may ano, may, may ganoon na pwede siyang ano, may, oo, oo, may ano na.
Oo. Mm, yun na lang sana dapat dapat ano or ano.
Kaso po, ang ano niya, di man nakakatuwang yung kabila.
Oh, dahil yung sa hemorrhage siya.
Ano po, kaya arag yung kamay niya.
Mm.
Tapos, ano po, may nagbigay na po dati sa kanya ng gano'n, di man po na,
Ah, di, hindi pwede yung single.
Hindi pwede yung single. Kasi yung, yung kabila,
ito lang po ang gumagana.
Kasi yung, yung ano niya, yung kanan, kanan ba yung na ano niyan?
Ito po, kaliwa.
Ay, yung kaliwa ano. O di hindi siya maka ano sa ano, sa tungkod na single. O, pa,
pwede rin yung ano, pwede, pwede rin yung gano'n, no? Kasi para magkaroon ng lakas din to.
Hindi niya man po na itutuwang.
o hindi niya na may tukod eh.
Kasi po, dati po, may nagbigay sa kanya, hindi niya rin nagamit. Kasi po, yung napilipit yung ito niya.
Ah?
Tapos, imbis na po makadiin sa sa tutungtungan yung paa niya, nabibit-bit ng kabilang ano niya, bali natagilid pa kayo.
Hmm.
<laughs> Na parang hindi na gano'n ng kamay niya ang isa. Na, nakusa po kasi yung kamay niya. Natiko.
No. Eh, delikado din. Baka lalong maano.
Pag isang tungkod po, pwede kasi yung dito niya na ano na, na gano'n. Kahit isang tungkod lang.
So, ano na lang ang magiging ano natin.
Hindi pa natin alam kung ano yung talagang ano. Siyempre, sa ganitong sitwasyon ni Kuya Rafael, eh, ganun pa lang.
Pero ang, sana, ano na lang, ah,
Siguro sa ngayon ay ano muna, gamot-gamot muna, ano. Yung mga iniinom na gamot pang ano, pang maintenance, yung munang gagawin niya.
gamot na muna yung importante.
Para baka sakaling, pag halimbawa mano yan, na makarecover konti, doon na sa ano, sa tungkod. Mm. Pag halimbawa niyan, sa mga iniinom, iniinom na gamot, makarecover si Kuya Rafael.
Lum- lumakas po, parang lumakas po siya ng ano, gawa ng vitamins, may vitamins po.
Ah, mayroon pang kasaling
Oo, meron.
Mal- yung
vitamins yun.
Meron.
vitamin B complex,
Yung ano kasi, yung vitamin B complex, tapos may, may sa cholesterol
Ay, yung vitamin ko, B complex.
cholesterol,
siya, tapos cinnarizine
Oo.
opo, sa panghilo,
para sa hilo. Pero yung, yung nga yung cinnarizine niya, ano na, uh, pinaanuhan ko na lang kasi konti lang yun.
Mm.
Talagang sinabi kasi ng doktor na as needed lang yun. Tapos, ang pinaka-importante lang talaga doon, yung tatlo, yung tatlong gamot niya.
Oo.
Yung sa cholesterol, vitamins, at saka yung ano, maintenance niya sa hypertension.
maintenance.
Yun yung tatlo.
Mm.
Kasi nandun na ako nung pina-check-upan nga namin. Talagang sinabi ng doktor kung ano yung pinaka-importante doon. Tapos yung sa cholesterol niya, kapag nakita na talagang ano na din yun sa cholesterol niya, pwede na din yun i, ano yan, huwag nang inumin yun. Tapos ang pinaka-importante na lang doon yung dalawa.
Mm-hmm.
Vitamin D, yung vitamins niya at saka yung maintenance. Yun na lang ang ano.
Oo. Di sa susunod pag ano, ang kulang pa ay yung ano sa C T scan.
Mm-hmm.
So, malaki-laki din ang kailangan doon. C T scan ano?
Tapos nag-ano na kasi kami sa C T scan, six K na.
six K.
Mm-hmm. six K.
Akala ko ano, five K.
six K. Inano ko na sa C M I. six K.
Hmm. So, ganun na lang Ate Irene, ano? At uh, sunod na pagbalik nila Kuya Bal kasi ang plan ang plano ni Kuya Bal ay pupunta pa sila ng ano ng Masbate. Kaya susunod na pagbalik, baka siguro siguro maano natin din yung para sa C T scan. So, paano Ate Irene? Ano? Mayroon ka pa bang pupuntahan ngayon?
Uuwi na po.
Oo, kasi wala walang wala kayong trabaho sa ngayon.
Wala silang trabaho.
Wala na po, wala pa po.
Mm. So sige. Basta isipin mo lagi na gagaling si Kuya Rafael. Mm, di ba? O, ganun lang.
Lalo na kapag nakakita na ano, na wala na siyang hemorrhage.
Oo.
May ano, um, ang ano lang doon ay exercise na lang ni Kuya Rafael.
Ginagawa niya naman po yung, yung bote ko, pinapainom niya. Tapos pag medyo ngalay na, ako naman po, inaano ko naman po pa, ano, tulungan.
Hindi, pag ngalay na, okay na yun, te. Basta, halimbawa ka, ano, sa araw-araw, two times a day, baka thirty minutes lang siya, okay na yun. Okay na yun, thirty minutes.
Tapos,
Tapos, the other day naman, thirty minutes, tapos, ano naman, sunod. Basta sunod-sunod. Tapos, kung halimbawa, kaya niya ng isang oras, mas okay. Mas okay na yun. Kasi, yun nga yung ano, yun nga yung pinaka, ano yan.
tas ang saya niya nung doon po sa gas, yung sa lutuan, nakakapagluto
Oo.
Ah, sa gas ano?
na po siya. Siya po nagluto kahapon ng gulay.
Mm.
Ay, siya na.
Mm.
Siya na. Sabi, alis dyan, at ako magluluto. Tapos nagluto.
Basta naka-prepare na lang.
Naka-prepare lang po.
Oo.
Tapos siya na nagsaing. Tapos nagluto.
Siya nagsaing na.
Kasi pag, nung dati po, baga hirap siya pumunta dun sa likod. Ano, magsisibak pa siya.
Mm. Kasi nga, siyempre, ano bang tawag doon? Yung kahoy.
Kahoy. Opo.
Yung siyempre, pag walang tuyong kahoy, magsisibak pa siya.
Wala. Lalo, lalo pag tag-ulan, wala pong paka.
O, pag tag-ulan talaga, mahirap.
Nahirapan po kami pag tag-ulan.
Mm. Mm, malaking tulong din yung ano, yung gasol ano.
Kaya hindi na Laking tulong din po yun kasi lalo pag magpapasok yung mga bata, magmamadali kami.
Oo.
Kaya minsan nalilate sila kasi yung, yung ano po, yung panggatong hindi man naligas.
Mm.
Hirap mag...
Di malaki pa lang ano ang pakinabang doon sa ano sa gasol para sa inyo ano.
Opo. Malaki po.
O lalong-lalo na eh, sa kumbaga eh, bundok yun eh. Bundok naman talaga ano.
Bundok na.
Yung sa kanila.
Bundok na po yun.
Oo. Tapos pag umulan pa, eh, basa yung mga kahoy, basa din yun ano.
Basa kami. Opo. Nagluluto dun sa likod. Basa din yung nagluluto.
Mm.
Hindi, hindi man na ano yung apoy.
No.
Hindi man na ano.
Pero kung halimbawa na may matirhan kayo dyan sa may baba,
Ayun nga po eh.
di ba?
Ano,
Eh, buti lang talaga na naisipan ng ano ng Team Kalingap na dito muna sa Ligao Albay.
Yan. Opo.
Oh, at mayroong mga kagaya ni Ate Irene at kay Kuya Rafael.
Kaya nga po eh, ano, nagpasalamat po ako naka, ano po kami, hindi sa, sa Bicol.
Mm.
Pag na, pag na ko lang po eh, ano, sa ano ko lang mapapanood sa cellphone.
<laughs> Hmm.
Hindi man, hindi ko po akalain na ano.
Eh, mis- mismo na kayo ay na anuhan na natulungan ng Team Kalingap ano.
Totoo na po pala. Napuntahan na po kami.
Oh. So basta magano lang tayo lagi, magpray lang ba, baka sakaling uh, makarecover siya no, si Kuya Rafael.
Opo.
Mm. Walang ano man kay ano kay Ate Irene D P. Ay kay Ate Irene. Uh, so ayan po mga Kalingap, maraming salamat po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs and Kalingap Rab. At maraming salamat po sa mga sponsor natin, kay Ate Inday P B, Ate Duldo Mondon, at sa lahat-lahat ng tumutulong dito po sa landing pad ng Ligao, Albay City.
Sabi niya po.
Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Mabuhay po ang Team Kalingap.
Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan.
Ni minsan di nagdalawang isip na tumulong. Kung kinakailangan nandyan siya at hindi umuurong. Basta para sa inyo kahit maputik ang daan, hindi niya alintana para lang makapaglaan at makapagpasaya ng mga taong nalulumbay. Nandyan siya at magbibigay ng kulay. May Kalingap Jose kayong masasandalan at kayo ay tutulungan. Kaya huwag kang mag-aalala, meron kayong masasandalan. Siya si Kalingap Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Isa ka sa ginawang instrumento ng ating Panginoon upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Di ka napagod at di mo sila sinukuan. Salamat sa lahat, lahat ng sakripisyo mo. Ang iyong pagtulong ay laging bukal sa puso mo. Laki sa hirap at palaging nagsusumikap para makatulong sa mga mahirap. Lagi niyong tatandaan, may isang taong maglalaan ng tulong sa mga mahirap, di mapapagod kahit na mahirap.
Para sa
Inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan.